Si Hugot Punas. Dumiretso! Dumiretso sa akin! Dumiretso sa akin! Nanakit na! Ay, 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 ay! Ayan na nga! Ayan na nga! Sinasabi ko! Ayan na. Ibig tatango-tango na sa Dillinger. Gusto na raw. Nag-uusap pa, oh. Tatakbo na ba eka tayo? Oo daw. Ayan na, ayan na. Inihaharap na ni Kabagis Gian si Dillinger. Inihaharap, inihaharap. Nakapahalang na. Nakapahalang na. Mga kabagis. Ayan oh. Nakikipagsuwagan si Gian eh oh. Nakikipagsiwagan. Ayan na. Ayan na. Pumupwesto na nga. Pumupwesto na. Nasa invisible quadra na. Yan, nakaharap na ng konti. Tumatakbo na ba? Hindi pa. Pati tuloy ako nalito eh. <laughs> Ayan na, pinakawala na nga. Tumakbo na, humahagunot, humahagibis, humaharurot. Ang lakas talaga. Lakas ng sigaw ng hinete, dinig ko din eh. Ang lupit oh. Kumakana na si Dillinger. Maalikabok, siya pala nga nakita kong tumakbong maalikabok ah.
Eh, wala siya dyan. Siya ang kasagasaan niya. Diyan nga pupunta yun. Saan? Diyan, sa pwesto mo. Ay, nandito siya na, ano?
Kaya si Dillinger, lalapit sa camera yan. Ganda ng yoyo.
Tigil na!
Oops, stay! Nakikinig naman pala sa salita eh. Stay.
Pa tayo.
Dean Russell Ortega, shout out po. Shout out Kabagis, sino humihinete? Si Kabagis Gerald Mata de la Cruz. Also known as Secret. Dexter ka... Ano ba basa na dito? Cañaveral. Shout out po sa'yo.
Tigas ng lupa na yan.
Si Dillinger.
Oo, hindi ko pa nakakita ng pinapractice din yan.
Shout out sa mga taga Kawayan Bugtong. Hindi ko na po inabutan ng matagal eh. Stay Dillinger, stay.
Marvin na.
Kabait ni Dillinger oh. Sino naman itong tatakbo na to?
Pinky.
Pinky. Lalaking lalaki ah.
Babae po yung may-ari niyan eh.
Kaya pala eh.
May-ari po. Marvina.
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 Baka tayo mamura dito. <laughs> Shoutout po sa may-ari kay Pinky. <laughs> Barbina, Marvina. Marvina daw. Sabi lang ha. Sabi lang.
Marvin to, Marvin.
Kuya Maglen, si <laughs> Popotok yan ah. Si Popotok daw. Ang susunod tatakbo ay si Pinky.
Ayan po si Pinky na magandang kalabaw na pag-aari ni Kabagis Marvina daw.
Marvina.
Eh, ba't kaya? <laughs> Oh, humarap, humarap. Nagkapiti ka, no? Kapiti ka na. 1, 2, bato. Isa pa. Kabagis, harap ka. 1, 2, bato. Amazing. Si Marvina, ay si Marvina. Si Pinky. Tingnan natin mga kabagis, si Pinky. Tatakbo daw si Pinky. Si Kabagis Gerald Mata ang sasakay kay Marvina. Aray ko. Shadow tuwa. <laughs> Shoutout po sa inyo mga kabagis. Tingin naman kayo sa camera para masaya. Baka kayo magpasikat sa akin eh. Oh. Kanino po? Shoutout po saan? Polontong. Team Polontong daw po ng Bangabanga. Shoutout po sa inyo. Sa Team Polontong ng Bangabanga. Ito po ang Team Kamias. Kasama si Kabagis Gian. Yan, amazing. Aba, pumupos pa si Dillinger eh. Oh. Ayun na, sa dulo si Marvina. Ay, si Pinky pala. Kasapi sa grupo ng Team Uod daw. Team Kikitaw-Kitaw.
Talaga?
Sinabi lang sa akin ha, sinabi lang.
May-ari ng Pinky.
Yan na, lumiliko na si Marvina. Ay, si ano pala, si Pinky. Nakapahalang na. Isusuot na sa butas ng kwadra. Mahilig sa butas si Pinky. Pinakawala na nga, tumakbo na. Napakatulin. Ayan oh, hindi ko narinig yung hiyaw ng hinete. Ayun, narinig ko na. Si Team Pinky. Ay, si Pinky pala. Hindi pala si Team Pinky. Eh, maalikabok din, oh. Umaalikabok din si Pinky. Nay. Sige, listo kayo ha. Baka nagwa-wild yan ha. Si Pinky. Ay, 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 ay. Ayan na nga! Ayan na nga! Sinasabi ko! Huminto na! Oh, pigil. Hindi huminto. Diba? Kala mo, makakanamo si Pinky ha. Ay, si Marvina. Ganda ng kulay oh. Si Pinky. Ah.
Ikaw daw uli.
Ah.
Kuryente.
Sino naman pangalan niya, Kabagis?
Si Hellboy.
Si Hellboy. May sungay ay no, Hellboy.
Si Pinky. Ano? Hugot Punas. Parang pamandewang lang yun. <laughs> Ano si Hugot Punas daw ayun. Hugot Punas. Alin ba si Hugot Punas? Itong malapit, itong malayo? Para magandang pakinggan, pamandewang.
Kasi tumatakbo, taga-Punas.
Taga. Pagdating doon yan, hingal yan. Sa 19. Si Oo nga eh. Sasakay daw siya eh. Ewan ko sino sasakay niya. Si Hugot Punas, mga kabagis. Ipinupwesto, inililiko. Yan ang maganda, may putik. Para sasabihin ng mga nanonood, sarap ang hugasan niya. Si Hugot Punas daw. Bago lang ito, ano po? Pinakawala na. Si Hugot Punas, ayan. Lakas oh, napakalakas nung sigaw nung hinete. Bata pa naman yan eh. Kulang pa sa takot. Matututo din yan. Si Hugot Punas. Dumiretso! Dumiretso sa akin! Dumiretso sa akin! Nanakit na! Oops! Stay! Kala mo matatakot mo ko ha?
Hindi kasi binibidyo siya kaya dito sa
Kaya pala no. Gusto may exposure. Sa akin kagad dumiretso eh. Nak ng kuto. Si Hugot Punas. Hindi Hugot Punas ang gusto, pasaksak ang gusto ah. O taragis pala.